Ito guys, langis ng El Shaddai. Aking ibabanyos, ipapahid sa aking paa kasi masakit. Yan guys, ang kintab-kintab ng paa ko, akala mo sinapyuhan, no? <laughs> Wow! Sarap, maanghang. Maanghang siya guys. Ayan, sarap. Ah, sakit. Ah, sarap, masarap na masakit. Ayan, no. Pagod. Pagod yan, lagi ako nakatayo sa aking trabaho, no. Ayan, sarap dyan pag hinihilot. Ayan, oh. Isa naman. Ayan, pampahilom ng sakit sa mga sa katawan, sa paa. Yan, oh, ganyan, ganyan ginagawa ko paggabi. Pagkatapos ko sa trabaho. Yan, ganyan. Kasi ako, ang trabaho ko, lagi ako nakatayo, no? Bihira ako yung nakaupo. Lagi nakatayo. Eh, lalo na pag may mga misa ng patay, kasal, no, ayan. Busy-busy yan ako dyan. Pag wala naman schedule ako, naglilinis ng simbahan, o nagpapalisher, nagwawalis, nagtatanggal ng mga kandila. Kaya ayan, masasakit yung mga pako. Ayan. Kaya, kaya pagdating ng gabi, ayan, ganyan ginagawa ko yan. Ah, sakit. Ayan, oh, sarap. Grabe talaga guys, ang sarap talaga. Ayan, oh. Ang sarap pag pinipisil siya. Oh, ang sarap talaga. Ayan, oh. Sarap yan. <clears throat> Sarap guys pag pinipisil. Uh, gusto ko nga sana ipamassage yan eh. Eh kaso wala akong time pumunta doon sa mga massage. Gusto ko dito lang ako imamassage sa sa bahay, no. Gusto ko pupunta dito sa akin. Uh, dito sa simbahan gusto ko pupunta, no. Uh, ano bang tawag doon guys? Yung pupunta sila sa bahay, no. Dito lang mamassage. Ayan, oh, sakit. Ah, grabe talaga. Sakit talaga.
Ayan guys, ayan, langis ng El Shaddai guys. Ayan, maanghang yan guys. O ayan, mimedyasan ko na guys ang paa ko para hindi pasukin ng lamig. No, kasi naka-aircon ako sa kwarto ko. Ayan, kaya para di pasukin ng lamig, ayan, babalutin ko siya ng medyas. Ah, masarap guys pag nakamedyas ka, pag nakahiga. No. Ang medyas ko na yan guys ay mahigpit, parang parang pinipisil na rin yung ano ko, yung paa ko habang nakamedyas. No, magda hanggang umaga yan guys, bukas ko na umaga tatanggalin yan. Yan no. Yan. Ah, sarap guys. Ayan. Oh, di ba guys? Ayan guys, barbell by guys. Oh, lata lang yan guys na may ano, na may semento, no. Ayan, barbell yan. Pero guys, hindi ko yan ginagawang ganyan. Patungan ko yan ng paa guys mamaya. Ayan, pero ginagamit ko muna magganyan exercise. O, di ba? Malaki na katawan ko guys. O, di ba guys? O, ayan. Pampalaki ng muscles yan guys. Mm. Kaso guys, hindi ako lagi nagaganyan kasi lalo akong papandak kasi pandak na nga ako eh. Lalo akong papandak. Ayan guys, ganyan ginagawa ko dyan bago ako matulog. Ayan. Yan, imamassage ko dyan yung paa ko. Yan. Yan. Yan, ganyan. Ang sarap guys. Mm, yan, ganyan, no. Yung, ayan, no. Sarap. Masakit na masarap. Oh. Oh, exercise muna. Mm. Yan guys, ganyan ginagawa ko pag bago ako matulog guys ng gabi. No, pag wala akong ginagawa. Yan, ganyan. Sarap guys. Ah, gustong gusto ko yan guys. Kaya ayan. Yan ang purpose guys ng barbell na yan. Hindi talaga pampalaki ng katawan ko yan. Hmm. Ayan, ginagawa ko lang yan. Kasi siyempre, nandito sa akin, kwarto, kaya yan, ginagawa ko ganyan, ganyan. Pero hindi ako lagi nagaganyan kasi pag nasiksik yung katawan ko, ay lalo na akong papandak guys. Kasi pandak na nga ako eh. Ayan guys. Oh. Pero kahit pandak guys, cute naman, di ba guys? <laughs> Eh siyempre, isa naman pandak na hindi cute. Siyempre, pag pandak cute. Di ba? <laughs> Di ba guys? Oh, di ba guys? Oh, sarap oh. Laki ng muscles ko guys oh. Kaso guys, malambot yan. Hindi ako kasi lagi naggaganyan eh. Oh. Ayan guys, oh, oh ayan na oh, nag-minority na ako guys, oh, di ba? <laughs> Di ba guys, nag-minority na ako. <laughs>